Alright, magandang araw ulit mga kabayan. Ngayong araw eh may problema na naman tayo sa pump ng amo ko. Yung kanyang flow switch eh mukhang nagloko na naman. Kaya tara, samahan niyo ko, check natin. Alright. So yun mga kabayan, nandito na tayo sa roof. Check na natin yung pump na to. Kung buo o hindi, papalitan natin. Alright. Ayun mga kabayan, nakita na natin ang problema. Sunog na naman. Sunog, umaamoy. So ayan mga kabayan, oh, sunog oh. Ito papalit yan ang papalitan natin mga kabayan. Sunog na sunog oh. So alright, let's go. So yun, natanggal na natin no, mga kabayan. Nangangamoy, sunog. <laughs> So paalala nga pala mga kabayan, kung kayo man ay gagawa ng ganito, make sure na naka-switch off yung inyong circuit breaker para at least safe, for safety natin. Kasi isang pagkakamali lang natin dito kapag may daloy pa ng kuryente, yari tayo. <laughs> Kaya make sa mga gagawa ng ganito, make sure lang na naka-off yung ating electricity. So yun, okay na mga kabayan. Naistila na natin. So yun, ikakabit na natin ang cover. Pera na natin.
Alright. So yun mga kabayan, naipalitan natin yung bagong flow switch niya. So open ko lang yung water and then try natin kung gagana. Let's go. Oh, nauntog pa ang inyong Kuya Will, beset. <laughs> So yun, ayan na, nakakabit na ang bagong flow switch. Tatry na natin kung gagana mga kabayan. Let's go. So yun mga kabayan, tatry natin kung gagana na yung ating flow switch na kinabit. So meron ako dito sa roof na isang pipe na ginagamit panlinis ng solar panel. So tignan natin kung gagana siya. Eto siya oh. Alright. Yun. Gumagana na. Success na naman yung ating project. Alright. Salamat sa panonood. See you. Bye bye.